Kung magkagayoy ang anak.
Teka, kung lahat ng bagay mapasuko na sa kanya, kung magkagayon, ano yung kung magkagayon? Then natapos na yung 1,000 years, ang paghahari niya. Pag natapos na yung 1,000 years, yung anak papasukuin din ang nagpasuko ng lahat ng bagay sa kanya. Papasukuin ng ama. Ang ama na ngayon ang maghahari. No?
Opo.
Kaya, yung oras at araw ng pagbabalik niya, walang makakaalam. Kahit ang anak, kasi ang ama naghahari ng panahon na yun na babalik niya. Tandaan mo, ha?
Opo.
Tandaan mo sinasabi ko, babalikan natin yan mamaya, ha? Dadali, nakasunod ka.
Opo, kapatid na Eli, opo.
Kasi pagkatapos ng 1,000 taon, napasuko na lahat ng kaaway. No?
Opo.
Kung magkagayon, ang anak pasusukuin. Pero yung salitang kung magkagayon, mayroon pang natitirang panahon doon.
Opo.
Pagkatapos kasi ng 1,000 taon, pawawalan si Satanas na nakakulong sa loob ng 1,000 taon. Dadayain niya ngayon ang mga bansa. Sino mga bansa? Yung hindi naniwala sa 1,000 taong paghahari ni Kristo at ng kanyang mga banal. Magiging subject yun sa pagdaraya ni Satanas pag nakawala na siya 1,000 taon siya nakakulong. Nag-uulo sa galit yun. No? Doon na ngayon magaganap ang malaking kapighatian, Sis Lou.
Ah. Ganun pala. Doon po pala yung malaking kapighatian sa time na yon.
Patunayan natin. Patunayan natin, ha? 15, ay, Mateo 25. Basahin natin. 20, 24, 21.
Sapagkat kung magkagayoy, magkakaroon ng malaking kapighatian na ang gayoy di pa nangyayari buhat sa pasimula ng sanglibutan hanggang ngayon at ni hindi na mangyayari kailanman. At malibang paikliin ang mga araw na yaon, ay walang lamang makaliligtas. Datapwat dahil sa mga hirang ay paiikliin ang mga araw na yaon.
Ay, de, paikliin, hindi, tatapusin.
Opo.
Hindi mo naman, sabi nga ni kapatid na Daniel kanina, pwede mo magpaikliin yung 1,000 taon, eh naka 1,000 taon, nakatakda na talaga yun. Eh ano na mapapaikli? Hindi naman pwedeng paikliin yung araw natin ngayon. Pag natapos na ngayon, eh wala nang 1,000 taon. Eh kailan magaganap yung pagpapaikli? Hindi ngayon. Dahil pag pinaikli ngayon, hindi mangyayari 1,000 taon. Hindi na naman pwedeng paikliin yung 1,000 taon. Eh ano na lang natin pinapaikli? Yung natitirang kaunting panahon ng Diablo. Naintindihan mo?
Opo, ganun pala. Salamat sa Diyos. Yung pala, yung paiikliing araw, yung araw na nakawala na yung demonyo at nandadaya siya ng mga bansa na hindi naniwala sa pangangaral ng Panginoong Kristo. Yun ang paiikliin para may mga maligtas pa po sa panahon nga na yon. Kasi kung hindi, wala maliligtas.
Ang pagpapaikli nun, alam mo kung bata, no, Sis Luz?
Paano po?
Basahin mo yung ano, 24, 29.
Datapwat kara-karakang pagkatapos ng kapighatian sa mga
Ano ba ibig sabihin ng karakaraka?
Right after.
Walang maraming pagitan yon. Karakarakang pagkatapos ng kapighatian sa mga araw na yon, magdidilim ang araw. Ang buwan hindi magbibigay ng liwanag. Malalaglag ang mga bituin mula sa langit. Magsisipangatal ang mga kapangyarihan sa mga langit. At kung magkagay, lilitaw ang tanda ng anak ng tao sa langit. Kung magkagay, magsisitaghoy ang lahat ng mga angkan sa lupa. Sino yung tataghoy? Lahat ng hindi naniwala kay Kristo na napadaya kay Satanas, no?
Opo. Opo.
Ako pa mo?
Opo, yun sila ang...
Nakikita nila ang anak ng tao na pariritong sumasalapaap ng langit na may kapangyarihan at dakilang kaluwalhatian.
Amen.
Kailan siya makikita, Sis Luz?
Pagkatapos na po noong malaking kapighatian.
Kasi kara-karakang pagkatapos ng kapighatian sa mga araw na yon, magdidilim na ang araw. Eh dadating siyang maliwanag, kita-kita siya.
Opo.
Kung hindi na magbibigay ng liwanag, mahuhulog ang mga bituin mula sa langit, magsisipangatan ang mga kapangyarihan sa langit. Ang kung magkagay lilitaw ang tanda ng anak ng tao sa langit, kung magkagay magsisitagoy ang lahat ng mga angkan sa lupa, lahat ng angkan na hindi maliligtas, tatagoy. Makikita nila ang anak ng tao na paririto nasa alapaap ng langit na may kapangyarihan at dakilang kaluwalhatian.
Amen.
Isipin niyo mga kapatid, alin yung paiikliing araw? Hindi pwedeng paikliin yung ngayon. Dahil may kasunod pa tayo ng 1,000 taon. Hindi pwede naman paikliin yung 1,000 taon. Kaya 1,000 taon nga yun eh. Eh, alin ang paiikliin? Wala nang pwedeng paikliin kundi yung pagkatapos ng 1,000 taon na nakawala si Satanas, siya ang gagawa ng malaking kapighatian sa mga tao. Yung rebellion ni Satanas, yun ang gagawa ng malaking kapighatian sa tao. Pero hindi papayag ang Diyos doon. Kasi pag hindi pinaikli ng Diyos yun, walang lamang makakaligtas. Para may maligtas, paikli ng araw, tatapusin niya yon, yung rebellion na yon. Diyos Lord. Pero alam mo ba ang mga mangyayari doon?
Amen. Ano po?
At yun naman, mag-isa-isa tayo, no? Pagkatapos ng 1,000 taon na paghahari ni Kristo, pakawalan si Satanas. Tama?
Tama po.
Alam mo pa ang mangyayari?
Ano po?
25 ng Apocalypse.
Ang mga iba sa mga patay ay hindi nangabuhay hanggang sa naganap ang 1,000 taon. Ito ang unang pagkabuhay na mag-uli.
Pagkatapos ng pagkabuhay ng maguling una, magaganap sa 1,000 taon. Pagkatapos ng pagkatapos ng 1,000 taon, dun susunod yung huling pagkabuhay.
Opo, opo,
Eh de, lahat ng tao nun buhay na.
opo,
Wala nang hindi buhay nun.
opo.
Ah, kasi nabuhay na yung una, eh lahat ng mga natitira, bubuhayin pagkaraan ng 1,000 taon. Doon sa bubuhayin pagkaraan ng 1,000 taon, is Lord, dapat mo maisip doon na may kasama ron na namatay sa loob ng 1,000 taon.
Opo, meron pa.
Dahil may kamatayan pa sa loob ng 1,000 taon eh. Diba?
Opo.
Yung mga namatay ng una, at saka yung namatay sa nalolooban ng 1,000 taon, saka yung namatay sa panahon natin na hindi nakasama sa unang pagkabuhay na maguli, mabubuhay na lahat ng tao noon. Diba?
Opo.
Ayun. Pag buhay na lahat ng tao, pagkatapos sa 1,000 taon, buhay na lahat ng tao, mag-uuyol na ng pandaraya si Satanas, no?
Opo.
Yun ang pinakadaling delikadong panahon. Eh. Alam mo kung bakit napakadelikado noon, Sis Lord?
Bakit po, Brad Eli?
Nagaganap yung malaking kapighatian ng gugulo si Satanas, no?
Opo.
Ano na nun eh, abnormal na ang buhay mo.
Paano pong abnormal, Brad Eli?
Eh kasi kara-karakang pagkatapos ng kapighatian sa araw na yun, di ba, magdidilim na ang araw?
Opo. Opo.
Malalaglag na ang mga bituin sa langit. Di ba?
Opo.
So, ang hinaharap nun, mula sa umpisa nung katapusan ng 1,000 taon, mag-uumpisa yung pandaraya ni Satanas, ano yun, matinding kasamaan na nasa mundo noon, tapos mga kapighatian ang hindi pa nangyayari. Sa mga panahon na yun, nag-aantay ka ng Kristo.
Opo.
Kasi doon siya magliligtas eh. No?
Opo.
Para nga mailigtas yung mga hirang eh. Di ba?
Opo.
O ngayon, doon sa tiyempo, kailangan na natin ang pagbabalik ni Kristo. Kasi kaya babalik siya, nakaupo siya sa kanan ng Ama hanggang mailagay yung lahat ng kaaway sa kanya ilalim ng paa, di ba?
Opo, yun
Sa mga panahon na yon, pati yung nabuhay na unang pagkabuhay, naghihintay na rin kay Kristo. Kung tayo kasama, naghihintay ka rin.
Opo, yun nga po, Brad Eli, yung iniisip ko.
O, teka muna, gusto mo na.
Opo.
Naghihintay ka rin. Yung mga taong napaniwala sa 1,000 taon, naghihintay din kay Kristo.
Opo.
Yung nabuhay na sa huling pagkabuhay na maliligtas, naghihintay na rin yung kay Kristo.
Opo.
So, ang buong mundo naghihintay kay Kristo. Na?
Opo.
O, basahin mo ngayon ang 21, 24, 21, 22, 23, 24.
Sapagkat kung magkagayoy, magkakaroon ng malaking kapighatian, na ang gayoy di pa nangyayari buhat sa pasimula ng sanglibutan hanggang ngayon, at ni hindi na mangyayari kailanman. At malibang paikliin ang mga araw na yaon, ay walang lamang makaliligtas. Datapwat
Teka na, pagpaumanhin mo, puputulin kita ulit. Ang paniwala natin, hinihintay natin yung malaking kapighatian sa ating panahon, di ba?
Opo.
Mali tayo eh.
Bakit po?
Buti na lang yung mali natin, tayo rin ang nakapansin.
Opo, salamat sa Diyos.
Alam mo kung bakit, Sis Luz?
Bakit po?
Eh, isipin mo ha, kung ang malaking kapighatian sa atin magaganap, no?
Opo.
Sa ating panahon, palagay mo ba, alin ang mas mapipighati ang tao? Ngayon o sa panahong nagwawala si Satanas?
Doon po sa panahong nagwawala si Satanas.
Eh kung halimbawa, may kapighatian tayo ngayon, may walang mas malaking kapighatian kundi sa panahong nagwawala si Satanas.
Totoo po.
Tama?
Tama po.
At yun ay pagkatapos ng 1,000 taon.
Opo.
Di ba?
Opo.
Eh, kasi nakakulong siya sa loob ng 1,000 taon eh. Hindi na siya makakapandaya eh. Sa 1,000 taon eh, maghahari si Kristo eh. Ibig mo sabihin, yung kapighatian mangyayari sa panahon ni Kristo sa 1,000 taon. Eh, pagka nangyari sa 1,000 taon yun, hindi makukumpleto yung 1,000 taon dahil paiikliin niya na. When mangyayari 1,000 taon, dapat mangyari yun. Pagkatapos nun, papawalan si Satanas. Kaya ang possibility ng point ng malaking kapighatian yung pagkatapos ng 1,000 taon. Ay, intindihan mo ah?
Amen.
O, tuloy mo ngayon yung binabasa mo. Tuloy mo.
Kung magkagayon, kung may magsabi sa inyong sino mang tao.
Eh, tingnan mo na, 24, 21, 22 eh.
24, 21. Opo. Sapagkat kung magkagayoy, magkakaroon ng malaking kapighatian, na ang gayoy di pa nangyayari buhat sa pasimula ng sanglibutan hanggang ngayon, at ni hindi na mangyayari kailanman. At malibang paikliin ang mga araw na yaon, ay walang lamang makaliligtas. Datapwat dahil sa mga hirang ay paiikliin ang mga araw na yaon.
Paikliin yung mga araw ng kapighatian na yon. Ano mangyayari dun sa araw na yon?
Kung magkagayon, kung may magsabi sa inyong sino mang tao, narito ang Kristo, o nariyan, huwag ninyong paniwalaan. Sapagkat may magsisilitaw na mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta at mga magpapakita ng mga dakilang tanda at mga kababalaghan. Ano pa?
Kita mo, doon sa panahon ng kapighatian, when you will need Christ the most, kung kailan kailangan mo si Kristo, may scheme si Satanas doon. Magpapalitaw siya ng mga bulaang Kristo. Huh?
Ah, opo.
Na pati mga hirang, yung hirang sa panahon na yon, at pati yung nagharing kasama ni Kristo ng 1,000 taon, baka maloko ka. Bakit? Eh, lilitaw yung bulaang Kristo, papalitawin ni Satanas. Mga bulaang Kristo lilitaw. Sa konting panahon, marami siyang papalitaw yung bulaang Kristo. Maaari siguro, yung unang buwan, magpapalitaw siya ng isang bulaang Kristo. Eh, hindi na paniwala lahat. Magpapalitaw siya uli ng isang bulaang Kristo. Hindi natin alam kung gaano katagal yung panahon na yun eh, kasi kaunting panahon eh. No? Pero dapat mong tandaan yung salitang kaunting panahon, kaunti yun in comparison sa 1,000 taon nakakulong siya.
Opo.
Naintindihan mo ako, Brad Danny?
Amen po. Yung palang kaunting panahon na yon, eh, ikinukumpara doon sa 1,000 taon na kung saan ay kinulong siya.
Kaya yung kaunting panahon na yon, hindi mo pwede sabihin na yun eh, 2 araw, 3 araw lang. Kasi maglilitaw ang mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta. Hindi si Quiboloy yan. Eh kasi yung mga bulaang Kristo na yan, magpapakita yan ng mga dakilang tanda at kababalaghan. Pero pa nga sa Apokalipsis, magpapababa pa ng apoy mula sa langit yung mga bulaan na yan eh. Eh si Apollo Quiboloy naman, hindi nga marunong magpaapoy sa kalan eh. Eh yung mga bulaang Kristo, ang gagawin nun, dakilang tanda at kababalaghan. Ano pang ililigaw kung maaari, pati mga hirang. Kaya sabi ni Kristo 25, tuloy.
Narito, ipinagpao na
Una ko nang sinabi sa inyo. Kaya nga, kung kanilang sasabihin, narito, nasa ilang siya, doon kayo magsilabas.
Narito siya'y nasa silid, huwag ninyong paniwalaan. Bakit? Sapagkat gaya ng kidlat na kumikidlat sa silanganan, nakikita hanggang sa kaluluran, gayon din naman ang pagparito ng anak ng tao. Sa makatuwid, ang tinutukoy na pagparito niya, yung katapusan ng kapighatian. Tama yung nasa 24. Kara-karakang pagkatapos ng kapighatian sa araw na yon, magdidilim ang araw, ang buwan din magbibigay liwanag, lilitaw ang tanda ng anak ng tao. Eh, di ba? Yun ang sinabi niya eh. Doon sa sitas na binabasa natin ngayon sa 24, 20, 23, at 24, ang sabi doon, pagka nagaganap na yung malaking kapighatian, kung kailan hinihintay na natin nung lahat ng hirang, pati mga apostol na nabuhay na, pati tayo kung sakaling kasama tayo sa awa ng Diyos, di naghihintay na tayo ng Kristo kasi alam na natin ngayon na yung malaking kapighatian na yun, ay iikliin yun. Eh di hinihintay mo na si Kristo. Doon naman papalitawin ni Satanas yung maraming mga bulaang Kristo. Magpapakita ng mga dakilang tanda't kababalaghan. Ililigaw, umaalis pati mga hirang. Kaya sabi ni Kristo, narito, pinagpapauna ko ng sinabi sa inyo. Naku, matatandaan mo yan, Brad Danny, pagdating ng paghuhukom na yun. Ayun, ang panahon na yun. Matatandaan mo itong sinasabi ko sa iyo ngayong gabi na pinagpauna na sa atin. Huwag kang maniniwala kahit may umuulan na ng apoy sa langit. Huwag kayong maniniwala, mga kapatid. Kung kasama kayong naghihintay dun sa pagkatapos ng malaking kapighatian, naghihintay ka na ng pagdating ni Kristo after 1,000 years. Nagkapighatian na, tapos andun tayo, naghihintay tayo ng pagparito ni Kristo. Kasi nakaupo siya sa luklukan ng Ama, di ba? Sa langit. Naghahari siya, pero wala siya sa lupa. Nandun siya sa luklukan ng Ama sa langit. Eh, ang mga naghaharing kasama niya, yung mga nabuhay na muli ng unang pagkabuhay. Kaya yung mga naghahari na yon, pati yung mga binuhay na maguli pagkaraan sa libong taon, saka yung mga hirap, sama-sama tayo naghihintay ngayon pagbalik ni Kristo. Doon tiyempo ni Satanas, magpapalitaw siya ng mga bulaang Kristo. Ipapakita ng mga dakilang tanda't kababalaghan. Kung maaari, ililigaw pati mga hirap. Kaya narito, pinagpapauna ko ng sinabi sa inyo. Kung magsasabi sila, nandun sa ilang, nandun, huwag kayong maniniwala. Kasi, kung gaya ng kidlat na kumidlat sa silanganan, ay nakikita sa kaluluran, gayon ang pagparito niya, hindi lihim. So, ang tinutukoy na pagparito, yung pagparito pagkatapos ng malaking kapighatian para iligtas na yung kanyang mga hirap. No?
Opo.
Sunod ka, Brad Dali?
Opo, kapatid na Eli, opo. Ganun po pala yung sequence ng pangyayari na iniisip ko nga po kanina nung binanggit ninyo, ibig sabihin, pagka pinawala na si Satanas, may lilitaw pang mas matitinding antikristo po, kapatid na Eli.
Ah, hindi, walang kwenta si Quiboloy. Ah, ano ka? Magsasalita, hindi mo yung totoo. Sabi, binigay na ika sa akin ng Ama ang lahat ng power, lahat ng prestige, binigay na sa akin, lahat ng wealth. Kung totoo, binigay na sa'yo lahat, hindi ka ba naman gagot kalahati na mo? Ha? Eh, bakit mga alagad mo makakarating sa Brazil, panghihingi rito? Binigay na lahat ng power, eh, namamalimos pati hanggang ngayon mga miyembro mo, hanggang sa Brazil, namamalimos. Hindi naman ito kawalang hiya nitong si Quiboloy. Basahin mo nga. Sabi na yan.
Ayan po. Ito ba yan? Sabi niya dito, the turnover of power. April 9, 2004 was the formal transition of the power and glory from the hands of Lucifer, the devil, to the hands of the Son, who was made heir to the throne of the Father. This was the formal transition of all riches and wealth, fame, honor, and prestige. I have taken over the power.
Mga walang hiya yan, kapal ng pagmumukha ng gago na yan, tapang ng apple. Sarap murahin ng demonyo na yan eh. Biro mo, binigay na raw sa kanya lahat ng power, fame, and power. Bakit ang mga miyembro mo namamalimos hanggang Brazil? Gago! Bugo! Ito naman mga miyembro ni Quiboloy, napakagagago, napakatatanga. Bakit? Eh sabi ng puno mo, binigay na lahat sa kanya, well, riches. Di sana tanungin mo, Pastor, di ba binigay na sa'yo lahat ng wealth and riches? Ba't kailangan pa kami magpalimos? Ha? Kalaking tindig kagaguhan yan. Kaya hindi ako naniniwala yung si Quiboloy, yung tinutukoy na bulaang Kristo na magpapakita ng dakilang tanda't kababalaghan. Wala nga maipakita ang tanda't kababalaghan niya, kundi yung mga miyembro niya, brainwash, napapagpalimusin hanggang dito. At napakasisinungaling pa. Ang ipinanghihingi ay yung biktima ng Yolanda, eh kay Quiboloy pinupunta. Hindi naman biktima ng Yolanda si Quiboloy. Napakagagago ng mga Kristo.
Kaya yung isa rito nahuli, tinuro ng manggagawa natin. Hinuli ng pulis eh. Biktima ng, meron silang dala-dalang papeles, kunyari, foundation. Ayan o. Tignan mo ha, duwas, basahin mo si Snoop.
Po, compartilha suas bênçãos para vítimas do tufão nas Filipinas. Por favor. Ayan, doy. Pilipinas.
Doação para o órfão, crianças carentes na Ásia e Sul América. Biro mo ginagawang kawalang daan niya. Napakasisinungaling. Yan, Portuguese yan salita na yan. Ibig sabihin, naghihingi sila ng dito. Pinaghihingi si Quiboloy, napakawalang ng mga tao. Kaya yung sasabihin mo si Quiboloy, eh, Bulaang Kristo. Bulaang Kristo yan na low grade.
Po. <laughs> Ngayon yan siya, ngayon lang.
Lalabas na Bulaang Kristo, lalabas yun sa panahon ng kapighatian. Yung mga Bulaang Kristo na yun, na magpapakita ng mga dakilang tanda at kababalaghan. Tandaan nyo mga kapatid, sa araw na yun, kung magiging dapat kayo sa Diyos, maaalala nyo itong sinasabi ko ito.